Gusto mo bang hindi mapakali sa pagmamahal sa iyo ang inyong target o pinakamamahal mo? Kung yes po ay patuloy niyong panoorin ang aking video. Kung bago ka pa lang sa aking page at magustuhan mo ang ganitong gawain, paki-follow at paki-share. At kung ayaw niyo naman po ay pwede niyong i-skip ang aking video at maghanap ka ng video nararapat sa inyo. So gusto niyo ba na hindi na mapapakali sa pagmamahal sa iyo, lagi kang iisipin, yun bang tarantang-taranta siya, isang tawag mo lang o isang ang message mo lang sa kanya, matataranta na yan sa pagsasagot sa inyo. Hindi ka na dededmahin, bagkus puro pagmamahal ang ipapakita niya sa iyo. So gagawin mo ito, mga kaswerte, sa araw ng Sabado lamang at kailangan pag ginawa mo ito, wala kang ibang kailangan dito sa paggawa ng ritual nito kundi ang sarili mo. Kailangan may lubos kang paniniwala sa ginagawa mo at kalimutan mo kung ano ang ginawa mo. Gawin, pag gumawa ka ng ritual, huwag mong pakaiisipin, gawin mo lamang yung pang-araw-araw mo na ginagawa para hindi ka mabaliktad. Kasi yung iba, nagko-comment sila, parang sa halip na daw na si target nila yung mabaliw sa kanila, sila daw yung nababalik kakaisip. Kasi pag abang po kayo ng abang ng resulta, mababaliktad po ang sitwasyon. Kailangan kalimutan mo ang iyong ginawa at hayaan mo si ritual ang kumilos para madali mong mapagana ang spell nito. So, gagawin nyo ito kahit sino pwedeng gumawa nito. Magka-LDR man kayo o magkalapit, pwedeng pwede. Ang kailangan mo lamang dito ay picture ng inyong target. So, halimbawa, ito yung picture ng inyong target. Kung wala kang picture ni target mo, hindi mo na kailangan magpa-print. Sa cellphone mo lamang ay magagamit mo na yung picture niya. Gagawin mo ito sa loob ng 3 gabi. Bale, gabi-gabi mo lamang ito gagawin bago ka matulog. So una, pag meron ka ng picture ni target or picture sa iyong cellphone, pakatitigan mo ang kanyang larawan. Pakatitigan mo, mariin mong pakatitigan at pakaisipin mo si target mo ng matindi. Paganahin mo yung imagination mo na minamahal ka na niya ng sobra, hindi na siya napapakali sa pagmamahal sa inyo. Paganahin mo yung law of attraction mo. Pagkatapos, habang nakatitig ka sa larawan ng inyong target, banggitin mo ang kanyang pangalan ng 30 times. So, 1 Luna, 1 Luna, 1 Luna, hanggang sa maka 30 times ka. Pagkatapos, isunod mo ang salitang ito ng 3 beses, Anima, Tinoren, Ale, Moke, 3 times. Pagkatapos, matulog ka na.
Tapos, ulitin mo ito sa susunod pang dalawang gabi para makompleto mo ang tatlong gabi. Kasi gagawin mo ito ng tatlong gabi, mga kaswerte. So, sa pangatlong gabi, may pagkakaiba. Sa unang gabi at saka sa pangalawang gabi, 30 times mong tatawagin ang pangalan ng inyong target. Isunod ang salitang Animan, Tinorin, Alimoke ng 3 times, tapos matulog ka na. Sa pangatlong gabi, iba. Sa pangatlong gabi, tawagin mo ang pangalan ng inyong target ng 101 times. 101 times, at isunod mo ang salitang Amina, Tinorin, Alimoke ng 3 times. Tapos matulog ka na. At asahan mo, si target mo, hindi na yan mapapakali sa pagmamahal sa iyo. Balisa yan. Laging kokontak yan sa inyo, lalo kung iniwanan ka na niya, makikipagbalikan yan sa inyo. So maraming salamat, mga kaswerte. Mag-iingat po ang lahat.